Ah, hello guys, uh, meron na naman akong isi-share sa inyo ngayon guys, tungkol dito sa uh, nangyari kay King Cab guys. Nagkaroon ako ng problema nung nung nag-deliver ako, ayaw siyang umandar. Uh, in-inspection ko naman yung ano guys, itong ano niya, yung spark plug niya. Mayroon naman siyang kuryente, at saka dito sa may ano niya, itong wire niya, mayroon din kuryente. Chinek ko naman yung gasolina niya dito sa may itong wire na ito, ay itong hose na to, mayroon naman siyang gasolina. Uh, nalaman ko guys na nandito pala yung problema guys. Ito, ito yung ano niya, yung nandito, yung tagahigop ng gasolina, yung gasolina galing sa tangke, hihigupin niya dito. Ito pala yun. Ayaw ko kung anong tawag nito, pero ang trabaho nito guys, siya yung magbabacuum ng gasolina para makapunta dito yung gasolina dito, tapos maka makapunta dito sa may karburador. Hindi ito kagaya nung mga motor na ano natin na direct na yung ng tangke na sa ibabaw. Direct na siya, hindi na sila ginagamitan ng ganito. Ito, ito si King Cab guys, ginagamitan nila ng ganito, pang-vacuum. Ewan ko anong, anong pangalan nito, pero ito yung ano nila, device na ginamit para mahigop yung gasolina doon sa tangke. Kasi yung tangke kasi natin guys, naka-straw. Hindi siya kagaya ng mga motor na ang tangke nasa ibabaw. Hindi, hindi siya ganun eh. Level ang tangke nito dito sa makina, halos level. Kaya hindi siya makapunta dito sa karburador niya kung hindi siya ibabacuum, hindi siya hihigupin. Kaya ito yung device na ginamit nila guys. So ito, ito yon, nabaklas ko na ito guys. Inano ko na, nilinisan ko na, na nakita ko na mayroon palang ano, bara. Kaya pala yun nangyari kahapon nung nag-deliver ako, ah, bigla na lang siyang namatay. Eh, dalaw, pang, pangalawang beses na ito nangyari sa akin eh. Buti na lang nung una, siguro na, na natanggal yung bara kaya nakapatakbo pa ako. Ito naman kahapon, nung nag-deliver ako, huminto na naman siya. Tapos inano ko, try-try kong i-, ihipi, uh, ihipan yung ano, tsaka hinigop ko dito, ito itong hose na to. Tapos ginanon-ganon ko yung, yung dulo ng hose, ginanon-ganyan ko para mag-vacuum siya. Ha. Buti naman ay baka natanggal din yung bara, kaya bumalik na naman sa normal. Kaya yun nangyari guys. Uh, ay, ngayon ay binaklas ko na talaga ito, ginawan ko na talaga ng paraan para mabaklas ito kasi ito talaga ang salarin eh. Ito ang dahilan kung bakit uh, Bakit ay uh, huminto siya ng ano. Dito wala nang gasolina eh. Madidetect mo naman na nagbabara siya dito eh. Kay ito guys, ito, ito mag-stock ito ng gasolina palagi dapat. Kaya para ito magsusupply ito doon sa karburador. Eh, kaya nung time na nangyari yun, nakita ko ito wala na itong laman eh. Kaya nagduda talaga ako itong may problema ito. Kaya Kaya ngayon, binaklas ko na guys, na-encounter ko talaga, nakita ko guys, mayroon talagang dumi dito. Ito, maliit na itong butas niya oh. May dumi dito, naku, tinanggal ko na. Kaya ito yung siguro yung problema guys. Kaya kung halimbawa kayo, mga bago, bago pa kayo naka ano nitong kingcab, pag magkaroon kayo ng problema, ito i-share ko sa inyo para hindi na kayo manibago. Kaya ito pala guys, kailangan ito, mayroon pa, ito pala yung problema nung ano, pag hindi siya uh, aandar, eh, syempre marami namang dahilan bakit hindi hindi aandar yung makina eh. Pero unang-una talaga, ito, i-check mo naman talaga ito, itong spark plug, kasi ang nagpapaandar lang naman sa makina itong gasolina at saka yung kuryente para magkaroon ng spark dito sa may head niya. Kaya ito, i-check natin ito, itong itong spark plug, tingnan natin kung ay ito muna, dito muna tayo sa may wire, ito itong wire niya. I-check mo na yan kung may kuryente, tapos kung mayroon, i-check mo rin yung spark plug. Kabit mo yung spark plug, tapos i-lapit mo dito kung may kuryente. So walang problema tayo sa kuryente kung ganon. Kaya dito na naman tayo sa karburador niya, kasi nandito rin, isa rin itong dahilan kung bakit uh, ayaw umandar, uh, hindi umaandar yung makina. Kaya ito guys, ito nakita ko talaga guys, ito blanco na to guys, wala na tong laman ng gasolina. Kaya naghihinala na talaga ako na nandito ang problema ito. Ito ang may problema. Kaya ngayon, nilinisan ko guys, nakita ko talaga na meron talagang dumi. Siguro paikot-ikot lang yung dumi sa loob ng ano, itong valve na to. Paikot-ikot lang doon sa loob. Kaya may time talaga na makabara siya doon sa may daluyan. Kaya hihinto talaga yung pag-supply ng gasolina papunta sa karburador. Kaya guys, karo, kayo mapanood niyo itong video ko na to, magkakaroon na kayo ng idea para hindi na kayo malito. Kung in case naman guys na wala kayong pangbukas nito para malinisan ninyo, halimbawa nasa biyahe kayo, pwede naman kayong mag ano, mag-improvise na lang ng ano, pwede ito improvise na lang, mag ano ka ng bote ng kahit anong bote ng ano, bote ng mineral or yung pwede mapaglagyan ng gasolina. It, dito, itap nyo lang lang dito direct.
Ayan guys, direct na lang nyo dito sa may ano, lagay nyo dito yung yung bote ng lalagyan nyo ng gasolina, dito ilalagay nyo na lang dito, direct nyo, tatakbo na ito. Aandar na ito basta malagyan na ito ng gasolina papunta doon sa karburador. Aandar na yan, kaya pa makauwi kayo sa inyo kasi mahirap itong itong kingcab kasi malaki ito eh, hindi ito kagaya sa mga single motor kaya pwede lang natin itulak papunta doon sa shop. O paano kung gabi, di ba? Mahirap. Kailangan talaga tayong may-ari or tayong nagmamaniho nito, maru-, alam tayo mag, alam natin kung paano i, ano, i-resolve yung problema. Kaya na lang guys, ito yung problema niya guys. So ito, kailangan talaga ito lilinisin kasi yung butas niya parang kagaya rin ito sa may karburador ito. Parang karburador din to eh. Parang dalawang karburador nang nag, nag, gumagana dito eh. Ayan guys, ipakita ko sa inyo yung ano na yung guys, yung tangki guys na naka-straw siya eh. Ah, ito guys, ipapakita ko sa inyo ito guys, uh, na yung gasolina niya guys, yung tangki niya guys, uh, naka-straw. Kaya hindi talaga siya basta-basta makapunta yung gasolina doon sa may karburador. Kasi yung design ng ano niya guys, nasa ibabaw, yung pinanggalingan ng gasolina nasa ibabaw guys. Oh, hindi kagaya ng mga single motor natin na mga ordinary motor na single, nasa ilalim yung daluyan ng gasolina. Ito nasa ibabaw guys, oh. Ibabaw ng tangke. Kaya ilagyan nila ng straw. Ayan pa. Naka-straw ang gasolina. Ayan guys, kita nyo? Ayan. Ayan guys, ibabalik na natin ito guys. Uh, ingat-ingat lang sa pagbalik guys kasi may butas tong ano guys, maliliit na dalawa guys. Kailangan magtapat itong butas niya maliit para hindi siya magbara pag makapasok na yung gasolina. Kasi magmamali yung ano mo nito guys, balik mo ng itong ano niya, goma niya, yung gasket niya. Yan. Hindi tumapat doon sa may butas na maliit. Kaya kailangan ingat lang sa pagbalik. Ayan guys, oh. Ayan. Balik natin guys. At tanggalan natin yung dumi. Okay.
Itong mga maliliit na butas na yung bara na galing sa tangke, hindi na siya makapunta doon sa karburador. Kaya yan din ang advantage nito guys, na mayroong ganitong ginamit silang device guys. Kasi ito sa karburador, medyo mahirap-hirap itong tanggalin eh. Marami ka pang babaklasin dyan, oh. Eh dito, ito madali lang tanggalin kasi nandito lang, nakabungad lang siya guys. Kaya nakakatulong din ito kahit paano. Kasi pag karburador guys to, marami ka pang tatanggalin. Yung, yung kagaya sa may mga motor natin na single na ang tangke na sa ibabaw. Diba direct lang yun. Ito direct, ito naka, naka-attach doon sa may tangke. Yung gasolina na nandito, yung halimbawa yung gasolina na sa tangke ay marumi, didiretso na yan dito sa karburador. Eh pag daan dito sa may pin dito, dito sa may pin sa may karburador, eh maliliit ang butas diyan. Magbabara diyan. Kaya mahirap ito. Madali, maano lang naman din linisin yan, pero mas advan-, mas madali kung dito. Kasi ito nasa bungad na, oh, tingnan nyo. Ayan, marami ka pang babaklasin dyan kung dyan magbabara. So malaking tulong din ito in terms sa uh, bara-bara kasi bungad na siya eh. O, tambi, ang bilis lang ng tanggalin kasi nasi, nandito lang sa bungad, wala ka nang ibang babaklasin, ito lang. Ayan guys.
Uh, ingat lang kayo pagbalik ng mga hose nito guys ha. Sa akin, nilagyan ko talaga ng palatandaan no, para hindi sila magka, magka baliktad-baliktad sa pagbalik ko kasi first time ko rin din naman maggalaw-galaw nito eh. Kaya ingat lang sa mga kagaya kung first time pa, iingat lang kayo kasi baka magkabaliktad yung pagkabit niyo ng mga ito mga hose. Kaya ikabitan natin ito guys. Rin sa inyo guys, itong device na ito guys, wala pala itong ano, wala itong uh, kuryente o motor na para makapag-vacuum siya. Wala pala siyang wala siyang ginagamit na mga motor or, or kuryente para makapag-vacuum siya. Dito yan guys, oh, ito itong hose na to guys. Ayan, nag-self vacuum siya guys. Nandito, oh, nilagyan nila ng ito yung hose na to, ito yung nagba-vacuum guys sa gasolina galing sa tangke guys. Ito. Yan, nilagyan nila dito ng butas dito sa may liig ng head. Pag nag-start ka doon sa may ano, starter, pag nag-revolution na yung ano doon, ito ito magba-vacuum ito. Ito, ihigupin na yung gasolina na nandoon guys sa tangke. Ihigupin niya. Iyan ang trabaho nito guys. Ayan, i-share ko lang sa inyo para pag mapanood niyo itong video ko na to, kahit paano nagkaroon na kayo ng idea na sa sistema ng ano niya, fueling system niya. Ayan guys. Ay, try natin guys, paanda rin.
Ayan guys, uh, nilagyan ko ng ano guys, sandalan guys, kasi malayo sa likod ko ang malayo sa likod ko guys eh. Yung sandalan ito, kaya nilagyan ko ng sandalan. Ayan guys. Ayan guys, ayos guys. Mandar agad guys. Meron lang akong konting pakiusap sa inyo guys. Uh, kung sa palagay nyo nakatulong itong uh, itong video ko ngayon, uh, huwag nyo naman po sana akong pagkakaitan ng like and share and subscribe para uh, may pagpatuloy ko itong pag-update ng King Cab, para may share ko rin sa inyo kung ano pa ang mga pagbabago o mga kakayanan, kakayanan nitong King Cab.